Good day, mga Chang! Another day, another vlog! For today's video nga po pala ay pupunta kami sa Barangay Covered Court para kunin ang aming yearly Christmas goodies galing sa Co-op or yung SMDS Multipurpose Cooperative. Bayan at ihahatid tayo ni Kokoy dahil marami tayong kukunin. At yung iba po ay nakisuyo lang sa akin na kunin yung kanilang mga Christmas goodies. At iyan, gagamit tayo ng tricycle dahil sobrang bigat nga po. Kung kami ay maglalakad or pag magta-tricycle naman ay di syempre po mahal ang pamasahe. Kaya ayan, ihahatid tayo ni Bossing Kokoy. O, diba? Ayan, at malapit na nga po tayo sa Barangay Covered Court. At may schedule nga po pala ang pagkuha ng goodies. Dahil ang nauna po ay Marytown at saka yung ibang area. At yung pong ibang area po ay bukas po at kasabay nung ibang area. Ayan, at papasok na tayo dito sa loob, o, di ba? Actually, nang pagpunta namin dito ay kokonti na lang po yung kumukuha dahil anong oras na rin po. At swerte po dahil hindi na po ganun kahaba ang pila. At bayan po't nakita natin si Maria Cristina, ang jowa ng aking kapatid. At andun po pala yung pinsan ni Kokoy, si Glenn. Shoutout sa iyo, Glenn! Ayan, at mag-be-bless nga po si Kurt. Bayan nga po, yan pong mga ayan, may kasama po iyang McDonald's at saka Jollibee. Yan. Kada po isang eco bag ay may kasama na po iyon na one piece chicken with rice. Ayan. At pila-pila nga po ang mga tao. At para po makuha na rin po yung kanilang goodies. Baka meron pa po sa inyong hindi nakaka-subscribe, please subscribe po sa ating small YouTube channel para lagi tayong updated. Rona's Garden, Marytown. Ayan.
Bayan nga po at nagkita si Glenn at si Sir Dante. Bali po magkakilala sila dahil po yung asawa nung pinsan ni Kokoy na si Glenn ay dati pong nagtrabaho sa Coop. Ayan, at nagkamustahan. Feeling ko lang ha. <laughs> O, diba? May pagkamarites ang lola nyo. Ayan, at nagpipirma na si Christina. At siya nga po pala ay representative dyan. At pagka ikaw po ay representative, so pipirma ka na nakuha mo na yung goodies nung nagpapakuha sa'yo. Ayan. At kinuha niya yung kay John at yung sa kapatid niya. At ako naman po ay marami din kukunin doon sa aking dalawang kapatid. Ayan, at binigay ko na kay Ate Alona. Thank you so much, Ate Alona. Shout out po sa inyo. Ayan, at syempre, marami-rami po ito. At talaga pong maraming laman, napakabigat. Pero na lang.
Oo, pirma ko na sa akin.
Tag-isa kayo.
Ah, sige. Si Mami Ruby.
Saglit lang. Yung sa'yo muna.
Ah, oo nga. Ay, ako muna pala. Ah, dito rin, te.
Apo. Apo. Nakasulat ako dito eh. Ito, pakipirma na lang. Buong pangalan to signature.
Ako, Te Alona.
Apo. Tatlo sa'yo.
Talagang naka-video, galing.
Tatlo!
Okay na to, te?
Apo, tatlo sa'yo, di ba?
Oo. Bunso, kunin mo na ito, ah. Na kinukuha ko yung grocery na.
Sige nga. Kasi nagpapakuha na tayo.
Ah, halika. Kukunin ko pa yung sa ano, sa kuya. Ito muna. Ay, ito. Video mo ako dito, bunso.
No.
Bali, yung una ko pong pinilahan ay A to J at ito naman pong pangalawa kong pipilahan ay K to Z. At andyan po yung apelyido ng aking dalawang kapatid, Villanueva. Bayan, at may dala nga po akong dalawang authorization at saka dalawang ID dahil iyan ay dun sa dalawa kong kapatid.
Sama mo yung babae. Ay, buong pangalan lang.
Lang.
Teka lang muna. Ano, Henry yan, di ba siya yan?
Ilan tayo? 1, 2, 3,
Hindi. Ginawa din niya yung kay Henry.
3, 4, 5, 6.
Herme. Yan. O, sino ang homo kukunin mo? O, yun
Okay, 6. Ayan, si ate. Ayan, si ate. Yan na.
Tapos, ito.
Para ano? Ayan ay para sa mga excellent borrowers. Ayan, pang salad pala yun. Ha? Okay na, andyan na. Kay Mami Ruth. Halika na. Oh, tayo.
Bayan po at nakuha na natin yung lahat ng mga Christmas goodies. At pauwi na po tayo.
Tayo.
Ay, may dala pa ng tricycle yun eh.
Sino?
Ay, may dala ng tricycle.
Yung kay Tin pa.
Ha?
Yung kay Christina, ipasok mo.
Oo.
May laman.
Yan na. Halika na rito kayo. Oh, pasok, pasok. Dito ka, Kurt, oh.
Saan ako pa?
Sa likod.
Talaga ta si Kurt dito.
O, dalawang din. Dito na si Kurt. Tapos kayo siya.
Saan si Bunso?
Ano pa ba?
Kalapit ni Christina?
Ha?
Si Bunso?
Hindi ko, tabi sila. Kuma na lang ako. Diyan ka na lang.
Ako na lang dyan. Bye, Glenn!
Pumunta pa sa bahay.
<laughs> Ay, okay.
Nandun pa si Gab. Di ba may bike din siya?
Nag-grocery.
Hindi lang.
Ayan.
Oh, dito, dito, mais ka. Alis tayo.
Linaw ba? Mukha natin dito.
Jeff, din na kami, Jeff.
Hi! Uy, nasilip yung bata. Patingin nga. Ay, nahulog. Pangit ba talagang tumawa, tagilid?
20 lahat.
Uy, tangkad di ka, bro.
Bigay mo yan, ano. Jeff, Jeff. Alin yung isa doon, alin isa doon.
Bye! Yung isa kay mami, kunin mo. Nasaan si Kurt? Kasama ni Kokoy?
Ano, kaya pa, bunso? Ayan po, tayo didiretso na sa bahay. At ayan, napakabigat. Bali, apat ang dala ni Bunso. Tapos ang dala naman ni Kurt ay yung isang eco bag. Bali, limang bag po iyan. Yay! Bayan po, at i-check natin yung yung laman ng isang eco bag. Kung ano pong mga laman. Ayan po, at may kasamang McDonald's. Tingnan nga natin. Wow, chicken. At ito po, may kasamang spoon at saka may kasama din po sa loob na siguro po yung ketchup. Tapos ito po, oh, may mantika. Wow, 1 liter na po ito. Okay, tapos po, may kasama pong gatas Bear Brand.
Gatas.
Ito rin po, pakita ko po ah. Pansit Canton. Wow! Luncheon meat. Malaking Argentina. Ayan. Ang laking Argentina, oh. 260 grams. Tapos po, may kasamang, wow, bigas po. Ito po ay 2 kilos. Kasama din pong Century Tuna. Ito rin po may kasamang Milo.
Uy, gusto ko ng Milo.
At saka po may kasamang Great Taste na kape.
Oh, dami ng laman.
Ayan. Bali, wala na po. Ubos na.
Meron pa po.
Bali, ito po yung lahat na laman.
Meron pa ang laman.
Ayan.
Parehas-parehas lang yan.
Mantika. Dati po may asukal ay tinanggal na po yung asukal. Pinalitan po ng mantika. Ayan. Ayan po. At yan po yung lahat na laman. Laman ng ating Christmas goodies from Coop. Ayan. Dito lang yan po sa Coop. At yung iba po'y wala niyan. Kahit po sa bangko, wala pong mga ganyan.
Yan po yung iba. Bali po, ang nakuha namin ay 5 pieces.
5 pieces.
Ayan po, at lahat po yan ay may kasamang chicken. Yung iba po ay Jollibee, yung iba naman po ay McDo. Ayan, at kakainin na po ni Kurt. At kumakain na po yung isa na
Sungit.
napaka-pogi.
Napakasungit.
Ano?
Napakasungit po ay nananakot po.
Napakasungit? Ah, okay.
O wag mo subscribe si Toto Anil.
<laughs> Ayan, at ito po yung mga ano, mga ibang ano namin. Ayan po ay per head ay isa. Pag ikaw ay member, meron ka. Kung kayo po ay lima, sa pamilya nyo, lima kayong member, ibig sabihin lima din po ang makukuha ninyo. Ayan. Sobrang swerte. Ah, patingin nga, bebe ko. Sige, kain na. Ayan, ito yung Jollibee.
Nauubusin ko.
Parang puro ano nakuha natin, han eh. Ha? Thank you for always watching, mga Chang! At God bless po sa ating lahat. Maraming maraming salamat! Babu!